Sabi po niya, Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So mag-post mo muna tayo doon. So ang, ang pinamagatan, ang pinamagatan ko po dito sa aking pong ibabahagi ay patuloy po natin saliksikin ang Panginoon. So sa, sa verses po na binasa po natin na dinaanan po ni Jesus, Panginoong Jesus, ay sa Jericho at sa lugar na yon ay meron pong isang tax collector at ang pangalan po niya ay Zacchaeus. So alam po natin ang trabaho ng isang tax collector. Kumbaga isa siyang maniningil ng buwis at siya daw ay isang mayaman. Yun ang sabi dito sa ating, uh, dito sa ating binasa. At ang gusto ko pong i-point out dito ay yung pong verse three na nagsasabi po dito na nais niyang makita ang Panginoon. Ano nais niya? Kumbaga, talagang nagsikap. Kumbaga sa Tagalog version ng ating Biblia, sabi niya nagsikap siyang makita kung sino si Jesus. Kaya sa oras na ito, ano po ang dahilan kung bakit tayo ay nagkatipon-tipon na muli? Ano? Hindi po aksidente o hindi po coincidence na naririto po tayong lahat at ako po ay nagagalak, natutuwa at napakarami po natin ngayon na marami nakikinig. Bakit po tayo naririto? Dahil nais po nating makita o ma, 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 saliksikin ang Panginoon, di po ba? Na makilala siya ng lubusan sa pamamagitan ng ating pag-aaral ng kanyang salita. At napakaganda po yan. At yan po yung mensahe ngayon na patuloy po nating saliksikin. At bakit? Malalaman po natin mamaya kung bakit na kinakailangan natin pagsikapan na palagi po natin saliksikin ang Panginoon. Pero meron pong isang tanong na tayo nga ba ay sinasaliksik natin, nagsusumikap ba tayo saliksikin ng Panginoon? Kumbaga, hindi lamang po tayo ay dahil naaya ng isang kaibigan or dahil ito po ay isang o nagiging uh, ordinaryong uh, pagtitipon or dahil ito na kumbaga ang ritual. Hindi po yun nawa ang maging dahilan na tayo ay naririto, kundi dahil nais talaga nating makilala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya meron po akong nais na basahin natin verse sa Jeremiah twenty-nine verse thirteen na nagsasabi dito sa Jeremiah twenty-nine verse thirteen. Basahin po natin ang kanila ating nilang ipoproject na verse, Jeremiah twenty-nine verse thirteen.
Sabi po niya dito, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. So meron pong requirements na uh, kailangan po natin gawin upang makita natin, kasi sinabi niya, yes, sinasaliksik natin ang Panginoon, pero kung hindi buong puso ang ating pagsaliksik sa Kanya, hindi po natin mat- matutuhayan o matatagpuan ang Panginoon dahil sabi niya, you will seek me and you will find me when you seek me with all your heart. Ano po ang ibig sabihin ng all your heart? Hindi po kalahati, hindi po one-third o one-fourth lamang po, kumbaga partly. Uh, merong pagdududa o merong, uh, kumbaga, uh, hindi lubusan ang ating pagsaliksik sa Panginoon. So kung lubusan ang ating, buo ang ating puso na saliksikin ang Panginoon, matutunghayan po natin ang Diyos. Ma- mararanasan din natin ang kanyang presensya, no? At ang mga uh, at ang mga kanyang ma- mahiwagang mga gawain sa buhay po natin. Yan po ang sinabi ng salita ng Diyos. Kaya sa ating pong pagdalo sa araw-araw na Bible study, siguraduhin po natin sa puso natin na buo yung puso natin sa ating pagdadalo. Nang sa ganun po, sa ating pong pagdalo ay mararanasan natin or ma, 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 matatanggap natin ang or mararanasan natin ang buong presensya ng Panginoon sa oras na ito. Eh mga kaibigan, mga kapatid, ipagpatuloy po natin ang ating pagbabasa doon po sa Luke chapter nineteen. Uh, pa- mapunta na po tayo doon sa verse four. Sabi po niya doon sa verse four, okay, basahin ko po dito sa aking Biblia, in N I V, sabi po niya sa verse four, so he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. O bago po tayo, uh, magbago po ako magpatuloy doon, gusto kong balikan yung verse three. Ano po yung sinabi niya sa verse three? O sige, dyan na lang po sa verse three. Sabi niya ganon, he wanted to see who Jesus was. Sabi niya ganon, but meron po siyang kahinaan. Sabi niya, but because he was short, he could not see over the crowd. So sa ating pagsaliksik sa Panginoon, marahil, no, kahit na ninanais po natin na saliksikin ang Panginoon, gaya ng pagdadalo na pagdadalo natin sa Bible studies o pagdalo natin sa mga uh, service, worship service, pero may mga bagay-bagay na struggles natin. Uh, marahil, isa ay ang pag-uusig ng ating kapamilya.
or pangungutya ng ating mga kaibigan na, uy, dumadalo na siya sa mga born again fellowship. Ah, ano na siya, kumbaga marami na siya, marami na tayong naririnig or baka tayo inuusig ng ating sariling pamilya na ano naman yung pinasok-pasok mo na yan, ano naman yung dinadaluhan mo na yan, ano? Mga ganong bagay. So gaya din ni Zacchaeus, meron din siyang mga kahinaan. Siya ay isang maliit na tao. Pero kung titingnan po natin sa ating buhay, uh, merong mga bagay-bagay deep inside us, sa ating kalooban, ano yung mga bagay-bagay na siyang balakid, no? Siyang uh, naging hadlang para tayo ay lumapit sa Panginoon o saliksikin ang Panginoon. May, marahil ang ating, tinitingnan natin ang sarili na, ay, hindi ako karapat-dapat kasi ako'y ganito, kasi ako'y, kasi marami na akong kasalanan, hindi ako karapat-dapat doon sa presensya ng Panginoon. Yun yung mga bagay na yun. So sa, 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 sa case ni Zacchaeus, siya ay isang uh, maliit na tao. Kumbaga sa kanyang sarili nakikita niya at sabi niya doon, and because of the crowd, dahil sa, uh, sa mga tao, o it could be the inward or the outward ang hadlang upang tayo ay lumapit sa Panginoon, upang ating pangsaliksikin ang Panginoon, makilala siya ng lubusan. Hindi ko po alam kung ano yung mga hadlang sa bawat isa po sa atin. Eh, pero alam ko na may mga bagay-bagay na humahadlang po sa atin. Gaya ng sinabi ko kanina, na marahil ang pag-uusig o pangungutya ng ating sariling pamilya o ng ating mga kaibigan o ng ating mga kasama sa diyan sa Pilipinas, ano, sa at mga neighbor po natin. Maraming mga bagay na naririnig po natin, pero hindi po nawa, ayun ang maging dahilan upang mahadlangan ang ating pagsaliksik or uh, yung yung pagsisikap o pagnanais natin na makilala ang Panginoon, or mas lalo pa tayong lumapit sa Panginoon, or mas lalo pa tayong uh, yung relasyon po natin sa Kanya ay maging malalim po. Yan po yung mga struggles natin, no? Kanya-kanya po, iba-iba po ang sitwasyon natin, magkakaiba po yung ating struggles. Pero nakita po natin sa sa ano sa sitwasyon po ni Zacchaeus, determinado siya. Kahit na siya ay maliit, kahit na maraming tao sa paligid niya, dahil kung maliit ka, matataas yung katabi mo, mahirap niya talagang makita ang Panginoon dahil sa kanyang kaliitan. Subalit hindi po yun yung naging hadlang dahil sa kanyang determinasyon na nagsumikap siya na makita ang Panginoon. Kaya ganun din po sa atin, no? Huwag po nating hayaan yung mga bagay-bagay na nasa ating kalooban, gaya po ng ating pagtingin po sa ating sarili na siyang maging hadlang upang makina, makita natin or makilala natin or maging malalim, lumalim pa ang ating relasyon sa Panginoon, or yung mga tao nagsasabi, huwag po natin pakinggan ang mga, ang mga bulong ng uh, at na nasa tabi po natin or ng kaaway, dahil ang kaaway sasabihin niya sa atin, ibubulong niya sa atin, oh, huwag kang pumunta dyan, huwag kang makinig dyan dahil walang silbi yan, sayang lang yung oras mo, mga ganong bagay ba? So, hindi, huwag po natin hayaan na yun ang siyang hahadlang po sa atin. Ngayon, ipagpatuloy po natin. So, nakita, nakita po natin yung determinasyon ni, ni Zacchaeus dito, nawa po ay maging ganun din po yung determinasyon po natin. Sabi po niya sa verse four, ipagpatuloy po natin basahin sa verse four, doon sa Luke chapter nineteen. Ano po yung sinabi niya dito? Sabi niya dito in uh, verse four, so he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. So, alam na niya, narinig na niya na parating ang Panginoong Jesus. Kaya naman, kahit na siya ay maliit na tao at kahit na maraming tao sa kanyang paligid, tumakbo pa rin siya at umakyat siya doon sa puno ng sikamoro. Yung sikamoro po na yun ay provision po ng Panginoon upang siya ay makita niya ang Panginoon. So tingnan ninyo ang provision ng Panginoon. Kaya kahit na marami pong hadlang sa atin, alalahanin po natin na ang Diyos, alam niya kung ano yung nasa puso natin. Alam niya kung sino yung totoo at tunay na, na sumasal, nagsasaliksik sa Kanya, kung sino yung talagang nagsusumikap na nagnanais na makita siya o makasama siya o makilala siya, magkaroon ng relasyon sa Kanya ng mas malalim. Alam po niya yan. Kaya dahil alam niya yan, ma, uh, He will provide, no? Ibibigay niya ang paraan, gaya po ngayon, no? Kaya nagpapasalamat po sa tayo sa ating Panginoon dahil binuksan po niya itong Bible study na ito na isang paraan upang tayo ay upang makilala pa natin ang lubusan ng Panginoon. Kaya yaan, doon sa kwento ni Zacchaeus, merong pinrovide ang Panginoon na sikamoro upang maakyat niya yun at doon makatungtong siya at mas above siya doon sa crowd at upang makita niya ang Panginoon. At uh, ngayon, pagkaraan po niya doon, nakita rin ni, nakita ni Zacchaeus ang provision ng Panginoon doon. So, ganyan din sa ating mga kapatid. Merong provision ang Panginoon sa atin araw-araw. Isa na rito ang Biblia. It is God's provision to us para makilala natin siya. Dahil kung walang Biblia naman, hindi po natin siya malubusang makilala dahil ang Biblia, ang salita ng Diyos at ang Panginoon ay iisa. Yan ang provision ng Panginoon sa atin. Ngayon, ipagpatuloy po natin basahin doon sa verse five. Sabi po niya sa verse five, so when Jesus reached the spot, He looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. Basahin ko po sa Tagalog, sabi po niya, at nang dumating si Jesus sa lugar na yon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Zacchaeus, dali ka at bumaba ka sapagkat kailangan ako'y tumuloy sa bahay mo ngayon. Yan ang sabi niya. So, sa dami-dami ng tao, bakit si Zacchaeus pa ang kanyang napansin? So, dahil alam niya kung sino yung tunay na nagsisikap, na nagnanais na makilala at makasama siya. So, lahat po tayo, alam ng Panginoon ang pangalan po natin. Dahil ang sabi po niya sa John ten, fourteen, fifteen, sabi niya sa John ten, fourteen, fifteen, basahin ko po sa John ten, fourteen, fifteen. Okay, sabi po niya dito, I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me, just as the Father knows me and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Ang Panginoong Jesus, siya yung good shepherd po natin. At alam niya kung sino yung sa kanya, yung tunay na nagsasaliksik or nagnanais, nagsusumikap na makilala siya. Alam niya kung sino yung nabibilang sa kanya, gaya ng pagkakaalam ng ama sa kanyang anak. At yan, makikita natin nung tinawag niya si Zacchaeus at sinabi niya, dali ka, bumaba ka. Sabi niya, alam niya ang puso ni Zacchaeus na nais siyang makita ni Zacchaeus at makasama. At kaya, na, kaya naman sabi niya, kailangan ako'y tumuloy sa bahay mo ngayon. Wow, napakaganda dahil ang Panginoong Jesus mismo ay nais na makasama si Zacchaeus at tumuloy sa kanyang bahay. Isa pong napakalaking pribilehiyo na ang Panginoong Jesus ay nagnanais na manahan sa ating puso. Ano po ang bahay po natin, ang puso po natin, ang magiging bahay ng Panginoon. Kaya yan ang, yan ang isang napakalaking pribilehiyo po sa atin. It is an honor na manahan ang Panginoon sa puso natin. Kaya sino man ang nagbubukas ng kanilang puso, gaya ng pagbukas ni, ni Zacchaeus sa kanyang tahanan at manahan ang Diyos, ang Panginoong Jesus ay mananahan sa kanyang puso. Kaya ito po ang uh, isang uh, uh, nakita ng Panginoon kay Zacchaeus. At ang uh, verse six po na, uh, na basahin po natin sa verse six, ituloy po natin. Sabi niya sa verse six, so he came down at once and welcomed him quickly.
Kaya siya naman ay nagmadali, hindi na siya nag-atubili, dali-dali siyang bumaba. Wala siyang katanungan, bakit ako? Hindi niya sinabing ganon. Eh, hindi naman ako karapat-dapat, isa akong tax collector at ako'y nangungupit, marami na akong kasalanan. Bakit ako pa yung napili mo? Hindi ganon ang sinabi ni Zacchaeus, kundi sumunod siya kaagad doon sa sinabi ng Panginoon. So makita natin ito, yung sinabi ng Panginoon sa kanya na Zacchaeus, dali ka, bumaba ka. Pinakinggan kaagad ni Zacchaeus ang mensahe ng Panginoon nung tinawag siya. No, hindi siya nag-atubili, hindi siya nagtanong kung bakit siya, but kaagad-agad siyang bumaba at he welcomed him gladly. So see, may galak, may tuwa sa kanyang pag, uh, uh, sa kanyang pag-welcome sa Panginoon, hindi yung meron siyang pagdududa. Kaya ano man ang mga nasa kapaligid niya, marami man niyang tao, pero hindi niya yun, hindi yun ang naging hadlang. Kaya sa ating buhay, alam ko na nangungusap ang Panginoon sa atin. Maging sa ating panaginip, palagay ko diyan, meron din tayong mga experience, may mga karanasan din tayo na nangungusap ang Panginoon sa atin. Even now, nangungusap ang Panginoon sa atin. Kaya uh, wag po natin patigasin ang puso natin sa pangungusap ng Panginoon sa atin personally. Gaya ng pangungusap niya kay Zacchaeus, no? Tinawag niya si Zacchaeus personally, no? Kaya ito makita na ang aral na makikita po natin dito ay ang pakikinig po sa, natin sa salita ng Panginoon. Pakikinig natin sa kanyang tinig. No? Merong mga pangungusap ang Panginoon sa bawat isa sa atin personally. Huwag po natin yang, uh, wag po natin yan indahin or wag po natin yan na ipagwalang bahala, kundi yan po ay ating pong uh, tutugunan sa ating sa pamamagitan ng ating pagtupad uh, sa kanyang mga salita, sa ating pong paglapit sa kanya, gaya po ng ginawa ni Zacchaeus. Yan po yung ating uh, matutunan dito sa ating pong binasa. Ngayon, ipagpatuloy po natin basahin ngayon sa verse seven. So nakita po natin yung uh, ugali ni Zacchaeus na tinanggap niya ang Panginoon. At doon sa verse seven, sabi niya na all the people saw this and began to mutter. So nakita natin yung mga tao, ang dami-dami ng sinabi. Sinabi nila, he has gone to be the guest of a sinner. So you see yung mga pangungutya nila, mga pag-uusig nila, pero hindi yan ang naging hadlang. Dahil sabi niya doon sa verse eight, sabi niya sa verse eight, uh, But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor, and I have cheated anybody out of, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back four times the amount." Kaya kahit na ganun yung sinabi ng mga tao sa kanyang kapaligiran, hindi nagpatinag si Zacchaeus. Tumayo pa nga siya, sabi niya, he stood up, sabi niya ganun. So tumindig siya at sinabi sa Panginoon, "Panginoon, ang kalahating aking mga pag-aari ay binibigay ko sa mga dukha, at kung sa pamamagitan ng pandaraya ay may kinukuha ako sa kanino mang tao, babayaran ko siya ng apat na ulit," sabi niya ganon. So dito makita po natin, anong aral ang mapupulot po natin dito? Ito po ay yung isang, yung confession ng kanyang kasalanan. Hindi po niya itinago ito sa Panginoon, no? Sinabi niya na kung may kinuha ako sa kanino mang tao, babayaran ko siya ng apat na ulit. So dito, nakita ng Panginoon ang puso ni Zacchaeus, na kahit na siya isang makasalanang tao, nandoon yung kanyang pagsisisi. Nandoon yung kanyang pagsasabi ng kanyang kasalanan, pagiging open niya. Hindi niya pinakinggan yung kung ano mga sinabi ng tao. Kasi karam, kung tayo po nasa sitwasyon ni Zacchaeus, ang dami-daming sinasabi ng tao sa ating paligid, "Oy, ganito ka, makasalanan ka, wala, hindi ka karapat-dapat sa Panginoon." Ay kung yun po yung ating pakikinggan, ay mara, maaaring tayo ay mawawalan ng pag-asa. Pero ang Panginoon, hindi po yun ang tiningnan niya kay, kay Zacchaeus. Ang tiningnan niya ay yung puso ni Zacchaeus na tapat, na siyang nagsabi ng kanyang pagkukulang, nagsabi ng kanyang pagkakamali. Kaya mga kaibigan, yan ang na, na, dapat natin matutunan dito, na ang, na ang Panginoon ay naghihintay lamang sa atin upang sabihin sa Kanya ang ating kahinaan, sabihin sa Kanya ang ating pagkukulang, ang ating mga kasalanan, ang ikumpisal sa Kanya at hingi ng kapatawaran. Sa mga, sa ginawa ni, ni Zacchaeus dito, kinumpisal niya yung kanyang kasalanan at handa siya na ituwid kung ano ang dapat na ituwid. Yan po yung kanyang uh, sinabi sa Panginoon. No? Sinabi niya, babayaran ko siya ng apat na ulit. So, ibig sabihin nun, itutuwid niya ang dapat na maituwid. Kaya yan po yung hihintay, hinihintay ng Panginoon sa atin. Ngayon, ipagpatuloy po natin basahin doon sa verse nine. Sabi po niya sa verse nine, Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost." Hallelujah! Wow! Napakaganda ng naging ending ng buhay, ng buhay ni Zacchaeus. Sabi ng Panginoon sa kanya, dahil sa kanyang uh, pag-umpisal, pagkumpisal at pagsisisi sa kanyang kasalanan, anong dumating sa kanya?
Kaligtasan. Sabi ng Panginoon sa kanya, today. So hindi na bukas or mamaya-maya. Sa oras na ito, kaligtasan ay nasa iyo. Sabi niya kay Zacchaeus, dahil isa ka rin anak ni Abraham. Sino ba si Abraham? He's the father of faith. Ibig sabihin noon, may pananampalataya si Zacchaeus. Kaya naman, kaya naman, ang, yun ang sinabi ng Panginoon na ang kaligtasan ay na kay uh, Zacchaeus dahil nanampalataya siya kay Kristo Jesus. Nanampalit, nanampalataya siya sa Panginoong Jesus. Isa, siya rin, isa rin siyang anak ni Abraham. Dahil si Abraham ay nanampalataya sa Diyos. Kaya tingnan nyo, ang kaligtasan ang binigay ng Panginoon sa kanya. Kaligtasan saan? Hindi lamang sa ka, hindi lamang sa kasalanan, no? Pero sa bawat araw-araw na ginagawa ni Zacchaeus, nandun ang Panginoon upang iligtas siya. Yan ang pangako ng Panginoon. Hindi lamang kaligtasan doon sa uh, uh, sa walang hanggang kamatayan, kundi kaligtasan sa araw-araw at kaligtasan doon sa kapangyarihan ng kasalanan dahil araw-araw po nandiyan po yung kaaway. Kaya ang sabi, dahil sabi po niya doon sa John ten ten, basahin po natin sa John ten ten, the thief comes only to steal and kill and destroy. So you see, yan po yung trabaho ng kaaway. To steal, to kill, and to destroy. Nanakawin niya yung ating galak and he will kill kung ano man yung pagnanais natin or pagsisikap natin na makita siya, makilala siya, magkaroon ng relasyon sa kanya, at uh, sisirain niya kung ano yung napakagandang plano ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Pero napakaganda sinabi ng Panginoon, sabi niya, I have come that they may have life and have it to the full. Hallelujah! So, napakaganda dahil ang plano ng Panginoon ay bigyan tayo ng buhay. Buhay na walang hanggan, buhay na masagana. Kaya naman, yan ang sinabi niya kay uh, Zacchaeus, today I have come, the salvation has come now, sabi niya ganon. Kaya sa, pag, sa kaligtasan na yan, hindi lamang po yung kaligtasan sa walang hanggang kamatayan o sa destruction, kundi kaligtasan sa araw-araw at sa mga sa power, sa kapangyarihan ng kasalanan at salvation until the Lord will come. Yan po yung kaligtasan na ibibigay ng Panginoon sa atin. Kapag tayo ay tunay na sinasaliksik natin o nagsusumikap, nagnanais na makita ang Panginoon, magkaroon ng relasyon sa Kanya. Kaya ito po yung aral natin sa oras na ito, mga kapatid, mga kaibigan, ang pagsaliksik po natin sa Panginoon araw-araw. Dahil kung sasaliksikin natin ang Panginoon ng buong puso natin, Matatagpuan po natin ang Panginoon dahil yan po yung pangako niya sa bawat isa sa atin. At ang kaligtasan ng Panginoon ay mapasa atin, mga kaibigan at mga kapatid. I hope na tayo pong lahat ay na-bless dito po sa pag-aaral po natin, mga kaibigan, mga kapatid, at uh, tayo po ay manalangin. Hallelujah! Panginoong Jesus, nagpapasalamat po kami sa ginawa mo sa cross. Tunay nga po na napakalaki ng sakripisyo mo at kami po ngayon ay naririto sa iyong harapan at patuloy po namin hinihingi ang iyong kapatawaran sa lahat po ng aming mga kasalanan at amin pong kinikilala na ikaw lamang ang makakapagbigay sa amin ng anumang pangangailangan po namin, higit sa lahat po ang kaligtasan, Panginoon, dahil nasa iyo po ang kaligtasan. Lord, nakikilala mo po ang bawat isa sa amin dahil ikaw ay all-knowing God. O Lord, alam mo po kung ano yung mga sitwasyon ng bawat isa sa amin. Kaya amin pong tinataas ang aming mga sarili sa iyong mapagpalang kamay. Hiling po namin at dadalangin po namin na patuloy mo pong Uh, patuloy mo pong buksan ang aming kaisipan at aming pangunawa nang sa ganun po lubusan po namin makilala ka, Panginoon. At Lord, I pray that you draw our hearts closer to you, O God. Yan po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Babalik ko po sa ating M C.
Palakpakan po natin ang Panginoon. Maraming salamat po, Pastora Juby. At uh, patuloy po po tayo magpuri sa Panginoon sa pamamagitan po ng uh, pagtatanghal o patotoo, presentation and testimony. Paalala lang po, kung meron po silang mga testimony or uh, presentation po, pwede pong uh, lumapit po sila sa audio or sa microphone po para po marinig po natin ng maliwanag. At uh, nakita po natin sa mga screen natin, mga may, may mga numbers po. Yan po ang pagkasunod-sunod. So, uh, kung nakahanda na po ang ating mga kapatiran dyan sa Mandaluyong, male dorm, pwede na po silang mag-unmute and thank you po. And maghanda-handa na rin po ang mga Pasig. Thank you po. Meron po bang presentation ng mga Mandaluyong, male dorm?
Sa ngalan mo ay Panginoon.